Sobrang init! Gala kami mag-iina. I promised to the kids na ano, uh, we'll eat donut today. Right, Mira?
Yeah.
I promise to you and to
Yeah. Pizza also.
Pizza. No, I said if there is no donut, there we'll eat pizza.
Pizza.
So, Papa, lalabas kami. Kahit sobrang init, Papa. I don't have oil also. I need to buy some oil and uh, some stuff. Wala na rin akong supply sa loob. Eh, ang layo-layo ng bahay ko. Tingnan nyo naman yung guys, yung bahay ko, guys. So, pag kailangan talaga, pag may bibilin ako, kailangan isahan na lang para hindi na ako balik ng balik. Kasi sobrang hirap lumabas dito sa lugar ko. Ang hirap ng sasakyan. Ang hirap ng bilihan kasi nga malayo. Babiyahe ka talaga. So, kailangan pag lumabas ako, kung ano yung kaya kong bilhin at bitbitin, bilhin ko na. Minsan nagsa-cycle ako pero ang init ngayon. <laughs> Nung winter, okay lang eh. Okay lang mag-cycle eh, mamalengke. Pero ngayon, sobrang init guys. So, kailangan talaga namin, uh, kailangan ko talagang mag-auto. Tapos mag-auto pabalik. Wala akong choice. Kasi sobrang init. Tapos marami kang bitbit sa cycle. May tendency matumba ka. Well, see ya. Makikita ko, makita rin pala kami ni Julie. Yung isang Pilipina dito sa kasama ko sa Nepal din. Okay. Outfit check! Mira's outfit, Ate's outfit. Summer na summer. Go. Yan, yan, yan. Yung mga topi na gawa ko sa kanila. So, dahil summer ngayon, yung topi na ginawa ko is for summer. And yung ginamit kong yarn sa kanila is cotton yarn. Para ano, hindi mainit. Ayan. Yung mga baby, nakatopi. Ang nanay nakatopi din. Itong topi na to talaga, ginawa ko para kay Julie.
Door is gone. Mama, auto is gone.
Kaso, si Julie kasi, gumagawa na rin siya ng, nagko-crochet na rin siya. So, sabi ko, baka hindi na niya need. Eh, ang bruha, gusto pa din daw magpagawa. Hindi ko tuloy alam. <laughs> Eh, ang hirap gawin ito, guys, kasi medyo mabusisi yung taas niya. Hindi kagaya ng ibang topi na round, round, round lang. Ito talaga, time consuming yung pag-connect-connect sa kanya. Yung, tsaka yung maliliit kasi yung ginamit kong yarn dito. Hindi yung mga kapal na yarn. So, time consuming siya. Ganun. Yan yung area ko guys. Tirik na tirik ang araw. Tapos naglalakad kami. Ano? Ano?
Auntie pizza.
Oh, gusto daw ni Amira pizza. Pizza daw siya. Nagbago na isip niya. Kanina gusto niya ng ano. Gusto niya kanina ng ano to to? Siya kanina ng donut. Ngayon pizza daw. Pagbigyan at uh, hindi naman sila laging humihiling. Hindi sila yung mga bata na mahilig humiling ng kung ano-ano.
Ngayon, naghahanap ako ng auto. Auto, auto. Auto or ano ba tawag dito sa atin nun? Itong tricycle. Sana makakita kami agad ng auto. Sobrang hirap, sobrang init. Tingnan nyo naman guys, sobrang init. Kaya hindi ako nag, ano eh, nagpas, nag-sleeveless talaga ako. Eh, no? Ang hirap pa naman ang sasakyan dito. Feel ko yung outfit ko. <laughs> Naka-sleeveless ako guys. Bihira yung mga babaeng nag-sleeveless dito sa Nepal. Di ko na kaya. Sobrang init guys. Grabe. Ito, dito kami. Tatambay muna kami sa tindahan.
I want something.
Ayan, tindahan. Tindahan nila dito. Ganito yung tindahan nila dito sa Nepal.
No, if you want something, you buy me too. No, I want.
Ayun, may auto. Wait lang.
Yeah.
Happy now? Happy? Happy?
Yeah.
What you got? What you got?
Donut.
Donut and...
Pizza.
Where's the pizza?
I don't know.
You don't know? Where's the pizza?
It's still not here.
Rajul?
Still not here.
I didn't order any pizza. You have donut already.
But I want pizza.
No. Wala siya. Mira! Put it back. You are too much. Ate, nagtatartar ka dyan. Ba't nagtatanggal ka ng tartar dyan? Si ate nagtatanggal ng tartar.
I want to see berry. I want to see.
Mira, sit down.
I want to see berry.
Pangiti-ngiti lang yan. Kala nyo. Mira, yummy?
I get angry.
Ate, yummy?
Home
Yeah.
Yeah? So spicy? How about you, Liana?
I eat only one like this. I eat one like this already feeling spicy.
<laughs>
Rice they left it for me. My goodness. Good thing we we plan to come out because she will give.
Namamroblema ako sa aking tanim. Naubos na yung tanim ko ng mga insekto.
It's night already.
Tapos, uh, hindi ko alam kung may naglalaro ba ng tanim ko or
Didn't I play any game?
Okay, let's sleep now.
what.
Come here.
Pero na, alam mo yung buong, alam niyo po yung buong ano ng tanim ko, talagang nawala siya.
This is my place.
So, namamroblema ako. Sabi ko, ano bang gagawin ko dito sa tanim ko? Na-stress tuloy ako.
Keep like
<laughs> Kasi nauubos na siya guys. Yung ampalaya ko, yung dahon ko ng ampalaya.
Auntie, good night.
Ano na yun eh.
Morning.
<clears throat> Apat na siya. Ngayon natira isa na lang.
I want to sleep still.
Isa't kalahati. Kasi yung isa kalahati <laughs> na lang.
It's morning.
So sabi ko sa pamangkin ko lalaki, bumili ka ng, ano, ng,
I want to sleep.
It's morning. We are not playing baby and baby.
bumili siya ng, yung para sa insekto, yung mag-i-spray ako. Kahit di ako marunong mag-spray ako talaga kasi,
Okay. Hello, my friend. Good morning.
Let's play.
Let's play. Boom, boom, chaka chaka.
This,
First, let's play this one.
ayun nga, nagpaano nga ako, nag, ano nga ako sa kanya.
that one is more fun.
Pabili ako sa mamaya, i-sprayan ko yung mga halaman ko.
Okay then.
Ay, naku. Sayang naman, guys, hindi siya tumutubo. Hindi ko alam kung bakit.
Dito, dito lang naman sa side na to, malapit sa may puno. Dito sa bandang yung pinagtaniman ko ng mga ano, ng mga uh, ladies finger. Yun ang hindi tumubo as in. Yung ladies fingers ko halos kakarampot lang. Hindi siya talaga tumutubo kahit anong ano ko. Inaalagaan ko naman siya. Check ko, nire-remove ko yung mga excess plant. Tapos, inaano ko naman siya. Tawag dito, check ko siya lagi, dindiligan. Nauubos talaga siya, guys. Kada araw may isa, dalawa na nawawala. Nawawala, literal na nawawala. Hindi lang yung pinaka, hindi lang yung pinakahalaman niya, hindi lang yung pinaka dahon-dahon na kagat. Literal na kita, talagang nawawala yung mismong tayo niya. Sabi ko, ano ba nangyayari? Grabe naman yung insekto na yun. So, ayun nga, mamaya is, anuan ko siya, sprayan ko siya.
So, ngayon, maglalagay ako ng ano, ng, uh, ayun, ito na nga po, maglalagay na ako ng para sa ano, sa halaman. Yung para di sila atakihin ng mga insekto. So, ayan. Dahil wala po akong pang-spray, ito yung ginamit ko. <laughs> Yung ginamit ng mga bata nung Holy. Ayan. Hindi ako familiar kung tama ba yung ginagawa ko, pero I think okay naman. Hindi ko din alam kung bawal ba itong hawakan or what kasi di ba nga chemical siya. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan guys, inanuhan ko na siya. Ayan. Nilagyan ko na siya ng ano, ng panglaban. Dyan, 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 dyan. Hindi ako sure kung tama ba. Ayan. Yung watermelon ko guys, mamamatay na siya. <laughs> Konti na lang. Yan yung kasi kinakain talaga siya, oh. Ayan. Huh? Ayan. Sana mag-survive sila, please. Huh? Ano ba to? <laughs> Ayan, ang baho niya, guys. Kahit nakamasak ang baho niya. Ayan. I hope magtagal sila, ladies fingers ko. Daming insekto, oh.
Ayun guys, gabi na po. Natapos na naman yung ating araw. Ah, ayun, yung pinaproblema ko ngayong tanim ko, nauubos. <laughs> Naubos na siya, wala na natitira. Ang dami kong tinanim na okra. Tapos walang, wala. Yung okra ko, ilang piraso lang yung tumubo, mga sampu lang ata. Sa dami ng tinanim ko.
Kaya naman problema ako sa aking tanim. Sabi ko, lagyan ko talaga siya ng ano. <laughs> Sana hindi na kainin ng mga insekto. Kaka-stress din pala pagka gano'n nakikita mong namamatay yung mga tanim mo. Kasi parang alagang-alaga ko sila, tapos makikita mo na unti-unti. Kung ang ganda-ganda ng bunga nila, ang ganda-ganda, ang cute kasi tignan na mayroon na siyang mga, ilan na yung leaves nila, apat na, lima na. Tapos biglang, pag-check ko, kasi ako, every morning talaga, chine-check ko sila para sila mga baby sa akin. Siguro kasi, bago lang ako magtanim-tanim. So, every morning, chine-check ko talaga sila na parang mga baby. Tapos, pag nakikitaan ko sila na nawawala ng, ano, ng, nawawala na sila ng isa, dalawa na dahon, parang nasasaktan <laughs> ako. Parang, oh, hindi ka na lumalaki kasi kinakain na ng insekto yung, ano mo, yung balat mo, yung dahon mo, parang ganun ba. Kaya parang, na, na ano ako, na, na ano ako sa kanila, naawa na hindi ko maintindihan na parang sayang yung effort ko ba, guys. Kaya, ayun, kanina nilagyan ko na sila. Nilagyan ko talaga <laughs> sila ng, talagang inisprayan ko ng todo-todo na ano, na, ano ba to? Uh, isprayan ko sila ng todo-todo na ano, todo-todo na insect, para sa insect, para di makain ng insekto. Inshallah, sana okay sila. Bukas, <laughs> check ko sila ulit. Kung nabawasan ba ng isa o dalawang dahon. Obsessed lang. Okay guys, thank you for watching. Good night. Okay, Papa. Good night, Papa. I know you're watching. Yeah, that's my the kids are sleeping already, Papa. And the mother is still crocheting. Magko-crochet ako ng skirt ng pamangkin ko. Bye-bye. Love you, Papa.
Hello, buddy. I miss you. I'm here now. La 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 la. मेरो बुढी, I miss you. La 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 मेरो मायालु सपनामा विपनामा।